Napapanahon ang alyansang ito, lalo't mahigit 8 buwan na lang bago ang 2025 midterm elections. And joining us right now is the chairman of the Commission on Elections for COMELEC, Attorney George M. Garcia.
Sir Martin.
Attorney Garcia.
Good morning, good morning.
Magandang araw po.
Magandang umaga din po.
Can you say hi to our viewers right now?
Magandang umaga sa inyong lahat. Hello po at nako, napakagandang araw po itong araw na to.
Okay, Attorney George, unahin ko na kasi syempre bibihira natin nakikita na magsama-sama. Of course, almost all of the media organizations here in the country. Meron pa tayong mga representatives, leaders from different sectors in the society like the technology and the academe. Unahin ko muna, how important is this na nag-gather tayo dito para labanan ang fake news?
Hindi lang important, historic, and therefore nagpapasalamat tayo sa GMA Network sa pamumuno ng ating chairman, Felipe Gozon. Maraming maraming salamat. Napaka-importante ito sapagkat ang paglaban sa fake news, sa lahat ng klaseng fake, ito ay a whole of nation approach. Hindi pe pwedeng kami lang, hindi pe pwedeng GMA lang. Dapat lahat tayo may pakialam.
Sir, sa perspective ng COMELEC, ano ba yung mga challenges na hinaharap natin so far sa fake news?
Naku, alam niyo naman po, fake na kandidato, fake na kampanya, fake na pera ang pinamimili, fake halos lahat. And therefore, hindi pa pwede kasing ganong klase ang kampanya natin at ang eleksyon. Dapat laging makatotohanan, dapat lagi kung ano ang totoo, yun ang inihahayag sa sambayanan sa mga botante. Sapagkat dapat makapamili ng tama ang mga botante upang hindi tayo nakapaghahalal ng mga taong fake.
Mula sa COMELEC mismo, dito sa darating na midterm elections, paano natin masisiguro na tapat at malinis yung magaganap na election?
Kailangan po namin ng tulong ng media. Kailangan natin ng tulong ng interest groups, lahat ng stakeholders, lahat ng mamamayan. Kayo po mismo magsasabi dapat sa COMELEC, sino ang fake? Anong ginagawa ng ibang kandidato dyan na pamemeke ng pangangampanya at mga polyetos na pinamimigay nila? Kinakailangan po namin ng inyong tulong at gabay sapagkat hindi po kaya ng COMELEC lang. The COMELEC does not control or monopolize the issue of election. The election should always be for all of us, by all of us.
Okay. Attorney George, huli na lang. Ikaw nandito ka na, you've seen everything already, nakikita mo, importante yung mga personalities and people in the industry walking in right now. Ano yung inaasahan mo dito sa ating event ngayong araw na ito? This is, I think, more than just a MOA signing, more than an oath-taking. I think it represents a bigger symbol for everybody here.
Tama po kayo, Sir Martin. Dapat naintindihan ng lahat, hindi po ito just ceremonial signing. When you sign, kapag sinulat natin yung mga pangalan natin, mga lagda natin, it's a commitment.
A commitment for nation building, a commitment for the future, a commitment for the truthful news reporting in our country.
Okay, Attorney, maraming salamat sa pagsali sa amin dito and we'll catch you in a bit during the main program.
Maraming maraming salamat po. Against fake po tayo. Maraming salamat.
Maraming salamat po. Thank you so much, Attorney Garcia, of course, the chairman of Comelec.